Ayoko na sa labas. Muli na ako sa among kingdom. Dali, itorta mo sa akong kingdom.
这个地方的人也家去。
Siyempre, dali man to sa kingdoms. Na King's Grill dire. Oh, di ba? Gipatukaran na putangan ako grill dire sa akong kingdom. Ah. Di mo maglisod ang pagkaon. Welcome. King's Grill. Ah, ito mo sa akong kwarto, dali. Okay. Akong kwarto. Ay, mga kwarto diha. And diri ang playroom. May lugar ang playroom dinhi. Yan. Dito ay diri mga doll oy, di ba? May ito ma-feel nimo nga ingon ani di kaharian. Siyempre daghan pa kayo. Ang kita nimo ang wall nila diri, simento gina siya. Kita nimo sa salida. Diri na nimo makita. Makasulod ka diri sa ilang kingdom sa Legoland. The Dragon. Ah, amping-amping kay daghang mga dragon dinhi. Ayo. No entry. Gawas. Entrance. Tam sulod ta kay entrance mo na. Ay, gitirahan ko nimo. How sweet. So mo na ang kingdom diri sa Legoland. Yes. Kingdom.
Turbo supplement for men.
Mapalit sa mga botika nationwide.